Hello guys! Hello mga kasaka! For today's video, magluluto ako ng paksiw na tilapia. Tara guys, samahan niyo ako. Ito ang aking mga rekado. Bawang, luya, sili, paminta, at magic sarap. Hindi ko na nakuhaan ang Datu Puti suka. Ayan na si tilapia, nahugasan ko na. Ang lalaki, ulam na namin maghapon yan. Umpisahan ko na ang pagtitimpla. Binudburan ko na ng asin, yung tamang lagay lang para hindi maalat, hindi rin matabang. Budburan ko na rin ng magic sarap. Oh, magic sarap, lagi na lang, beke naman. Ayan na mga ludes, nailagay ko na ang lahat ng pampalasa. Ibinuhos ko na ang Datu Puti suka. Pag ako kasi ang nagpapaksiw, purong suka lang. Dagdagan ko lang ng konting tubig. Pag purong suka kasi, pag hindi agad naubos ang paksiw, kahit ilang araw pa yan, hindi napapanis. Pinatakan ko pala yan ng konting toyo para may twist. Ayan, nilagyan ko ng konting tubig para may sabaw naman kahit konti lang. Mga ludes, isasalang ko na ang aking paksiw. Hindi ko muna lalagyan ng background music ang aking vlog. Lagi na lang ako naku-question ng ating mabait na lolo. Isa kasi ako sa paborito niya. Takpan ko muna para mabilis kumulo. Ayan na, luto na ang aking paksiw. Tara na mga ludes, kain na tayo. Mapa-only rice na naman ako nito. Yummy, yummy paksiw. Salamat sa panonood.